Hello guys, for today's video ay samahan nyo nga ako magsukat ng mga damit na nabili ko nga sa TikTok. Kung gusto niyo rin ito, visit nyo lang ang aking TikTok account. Tatlong piraso nga ang in-order ko na medium size. May iba-ibang ang colors ito kaya kayo na lang ang mamimili. Ito nga lang ang napili kong mga kulay. Navy blue, black, at isang matingkad na blue. Murang-mura nga lang ito guys sa TikTok kaya i-check nyo na sa aking account. Ang nagandahan ko nga sa kanya ay hindi manipis ang kanyang tela. Aside from that, nagustuhan ko nga ang pagkakrop nga ng damit na ito. At saktong-sakto nga lang ang medium size sa akin. Pwedeng pwede nga rin ito kung may pupuntahan ka o may lakad ka. Bagay nga ito sa mga malalaking pants. Kaya sa may hilig mag-crop shirt, try nyo rin ito. At sunod naman nga nating itatry ay ito matingkad na blue. Pagpasensyahan nyo na nga kasi nakalimutan ko kung ano ang kulay ito. Ha ha ha. A I yan. Same size medium nga lang ito kasi mas bagay sa akin ang medium kasi mas okay ang medium kasi nga mapayat nga lang ako. As you can see naman guys, mas okay nga rin siya. Maganda ang kanyang kulay at maganda rin ang quality ng kanyang tela. At habang nagpo-promote nga ako, sinasayaw-sayaw ko nga ang damit na ito kasi nga napakaganda niya talaga. Mahilig nga ako sa crop shirt kaya feel na feel ko ang damit na to. Ito nga ang kanyang itsura kapag parang nakatayo ka. Mas magiging pogi kayo kapag ito ang sinuot o kayo ang nagsuot nito. At sa mga gustong nakikita lang ang kanilang puwet, bagay na bagay ito sa inyo. Kasi saktong-sakto nga lang ang kanyang pagkakrop. Kaya saan pa kayo, itry nyo rin ito. Mura lang ito sa TikTok. So ngayon nga, si black naman ang itatry nga natin. Maganda nga rin ang kanyang pagka-black, ang tela, same quality rin, at same din ang pagkakrop niya. Maganda nga rin ito pang forma. Sa mga mahilig dyan magporma ng simplihan lang, bagay na bagay ito sa inyo. Kaya sa mga simplihan lang kung pumorma dyan, bagay na bagay ito sa inyo. Try nyo rin ang color black. Again, same quality rin ang kanyang tela at same din ang pagkakrop ng damit na ito. Kaya sa mga naghahanap ng budget friendly dyan na mga pamporma, try nyo na ito. Sigurado ako na magugustuhan nyo rin ito. Kaya sa mahihilig dyan magporma ng pangsimplihan lang, try nyo ang crop shirt na ito. So thank you for watching!